Mga ka-idol, nabutangan na pud natong kamatis, mga ka-idol, kinahuman na batag hiwa. So na okay naman atong bulad, mga ka-idol, naluto na, mga ka-idol, napagod-pagod na pud siya, mga ka-idol, naitos na sa mantika, mga ka-idol. So ato nang ibutang atong kamatis, mga ka-idol, human naman siya hugas ug human naman siya hiwa, mga ka-idol. Ato nang ukay-ukayon, mga ka-idol, para mahalo siya sa atong bulad, mga ka-idol, ug ma-mix ang iyang lasa, mga ka-idol, para namit og kain, mga ka-idol, para hulot bahaw Jollibee, mga ka-idol ba. At tanawa, mga ka-idol, ang atong bulad, mga ka-idol, medyo napaigpaig, mga ka-idol, pero lami man ang mga paigpaig, mga ka-idol, kay mapil nimong lasa, mga ka-idol, sa bulad, mga ka-idol. Okay, let's go. Initin ra nato ning atong mga kamatis, mga ka-idol, para init ani, mga ka-idol, maluto na, mga ka-idol, ato na ning hanunon ug mangaon na ta, mga ka-idol. Okay, let's go, mga ka-idol. Tanawa, mga ka-idol, tutuki lang, mga ka-idol. Kung unsay masabi niyo, mga ka-idol, comment lang mo sa comment section, mga ka-idol. Kung magluto mo danggit nga bulad, mga ka-idol, ingnain niyo, butangan lang niyo og pangkamatis, mga ka-idol, para masarap yung bulad, mga ka-idol. Tanawa, mga ka-idol. Okay, let's go.